Ay naaresto na agad sa Pasay kaugnay sa paggamit ng pekeng pera. Alam niyo po ba, sa limang naaresto, dalawa po dyan ay menor de edad?
Di nga!
Alamin nga natin bakit nasangkot dyan ang mga menor de edad na yan sa report ni Haji Rieta. Haji? Haji?
Yes, arestado nga no, ng limang katao at dalawa dito no ay menor de edad at matapos umanong mambiktima gamit ang pekeng pera sa isang pasyalan sa Pasay City pasado alas 8 kagabi. Ayon sa mga nabiktimang si Maricara Lumbre ay bumili ang mga suspect ng damit sa kanilang tindahan kagabi at hindi agad na ginala ang tindera sa mga suspect dahil mukha naman daw silang hindi gagawa ng masama. Pero nang ibinayad na ang 500 pisong papel na ito ay dito na siya nagduda. At sa unang araw ay hindi rin nahalatang peke ang pera, pero nang makalis ng mga suspect ay agad doon nila nga ipinakita sa isang thermal scanner ang perang papel at natukusang peke nga ito. Kaya naman agad nilang ipinahuli ang lima sa security guard at dinala sa presinto. At pagdating naman sa presinto ay turuan na ang mga suspect. Ayon sa menor de edad na suspect ay kung tutusin daw ay pati siya ay biktima ng kaibigan. Dahil sumama lamang daw siya sa kaibigan at hindi naman daw niya alam na peke ang perang gagamitin nila sa pamamasyal. Aminado naman ay isa sa mga menor de edad na suspect na siyang may hawak ng pekeng pera sa ginawa niyang panloloko at nagawa niya nga lang ito dahil sa pangangailangan. At hindi niya raw kilala kung sino ang nagbibigay sa kanya ng pekeng pera. At nasa 6,000 piso ang halaga ng pekeng pera na nakumpiska mula sa mga suspect. Payo naman ng mga nabiktima sa publiko, dapat daw ay kilatisin mabuti ang perang hawak at huwag daw agad na gagamitin ito sa mga tindahan, lalo na kapag kaduda-duda ang mga ito. Posible namang maharap sa reklamong estafa at illegal possession and use of fake money ang tatlo sa mga suspect. Ang mga menor de edad na suspect naman ay hindi muna ikinulong at ay susurrender nga sa DSWD. Samantala nasa kustodiya na ng Pasay Police ang mga suspect. Maris?
Pero Haji, sinabi ba sa inyo kung yung mga menor de edad niyan ay nirecruit ng sindikato, miyembro ng sindikato dyan?
Yung nakausap natin yung isa sa mga menor de edad, meron daw nagbigay sa kanya ng pera, pero tinanong ko kung kilala niya, sabi niya hindi niya daw kilala. So sabi ko, bakit mo kinuha yung pera? Sabi niya, since daw pera daw yun at binigay daw ng libre sa kanya, kinuha niya na lang daw. So hindi niya naman sinabi kung sino yung lalaki na nagbigay sa kanya ng pera at hindi niya naman daw kilala. Basta na lang daw niya kinuha yung pera, Maris.
Oo. Alright, maraming salamat, Haji Rieta.